Okay, magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli po, nandito na naman po tayo sa ating episode, ano? At salamat po sa mga sumusuporta po dito po sa ating YouTube channel at syempre sa ating po mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao. Maging sa mga kababayan po natin sa abroad, ano? Magandang magandang umaga po sa inyong lahat at syempre sa mga masusugid po talaga natin mga taga-subaybay. Okay, siyempre binabati din po natin ang lahat po ng mga matitino, lahat ng totoo, lahat ng mga public official po natin, magmula sa mga kapulisan, maging sa mga kasundaluhan. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo at ipagpatuloy po ninyo ang inyong magandang hangarin para po sa ating inang bayan. Okay, sa araw pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan po natin ito pong biro, ano, itong mga nakaraan eh, nag-viral po. Yung biro po ni Vice Ganda sa ilan sa mga kilalang personalidad kagaya po ng ating Pangulong, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, maging ni Senador Marcoleta, na kung saan humantong po sa <laughs> kung saan ay talaga nagwala po ang lahat po ng mga DDS at nagalit. At kung di ako nagkakamali, isa din po sa nag-react dito sa usapin na ito o sa naging viral na issue na ito ay si Harry Roque, na kung saan ay nagpahayag po ng kanyang galit. At yun nga. So, pero ngayon, ibang joke naman po to. Ito po yung joke na kung saan ay nangyari po ito mga nakaraang araw lamang, na kung saan ay kinabibilangan po ni Chiz Escudero, no? Na kung saan po ay kabilang po ang ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kung saan ay nagbiro po siya. Okay, babasahin ko lang po mga minamahal ko mga kababayan, ito pong balita mula po sa Abante News. So, ito babasahin ko muna po ha. Harap-harapang bumanat si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kay Senador o Senate President Francis Chiz Escudero kaugnay ng umano'y kagustuhan ng Senado na maging bahagi ng Supreme Court. So, yun ha. Sa kanyang talumpati sa ceremonial signing ng Judiciary Fiscal Autonomy Act noong Huwebes, August 14, sinundan ni Marcos ng biro ang pagbati niya kay Escudero at sa Senado. Okay, ano yun?
Ang pahayag na ito ni PBBM ay naging dahilan para matawa ang audience sa Malacanang. Okay. So may sinabi po doon ang ating mahal na Pangulo. Dali lang po sisilipin ko lang po dito. May sinabi po kasi dito ang ating mahal na Pangulo. Okay, ito. Sabi ni PBBM, Senate President Chiz Escudero and the honorable members of Senate, ito, who are apparently now applying to be included in the Supreme Court. Yan po yung sabi ng ating Pangulo, dahilan po para matawa po yung <laughs> nandoon po. So, iaano ko lang po ng konti Sabi po dito, kumbaga kung intindihin niyo po yung sinabi po ng ating Pangulo ay para bagang sinabi niya doon na parang gusto ng Senado na maging part sila ng Supreme Court, no? Oh, kasi sabi ng ating Pangulo, tila nag-a-apply na ngayon upang mapabilang ang Senado sa Korte Suprema. Kaya dahil doon sa pabirong yon na sinabi po ng ating Pangulo, eh natawa po talaga, hindi napigilan ng mga tao doon na magtawanan. So, kung uunawain po natin mabuti mga kababayan, itong naging pahayag po ng Pangulo ay isang pabirong, kung titignan nyo talaga, kung uunawain ninyo, talaga masasabi mo na ito po ay parang isang pabiro lamang. Oh, so talagang masasabi mo, ano lang to, baka ano lang niya to, patawa lang. Pero sa kanyang naging pahayag ay ipinapahiwatig lang niya na ang Senado ay gumagawa ng mga aksyon o nagpapakita ng mga katangian na tila gusto nilang mapabilang sa Korte Suprema. Yan po ang katotohanan. Pero kung ako ang tatanungin po ninyo, sa naging pahayag ng ating Pangulo, wala po akong direktang masasabi dyan dahil hindi ko maanalisa o mabasa ang dahilan kung bakit siya o bakit niya sinabi yun. Ba? Sa harap po mismo ni Cheese Dog. <laughs> So, dahil ang alam ko lang po, ang Korte Suprema ang pinakamataas na hukuman sa Pilipinas at may tungkulin na magbigay ng kahulugan sa mga batas na ipinatutupad po dito sa ating bansa. Pero kung tama po ako, siguro maaaring ang ibig sabihin po ng ating Pangulo ay ang pakikialam po ng Senado sa mga usaping legal, no? Maaaring pinuna niya o pinuna po ng ating Pangulo ang Senado sa pagbibigay ng opinyon o pakikialam sa mga usaping legal na dapat sana ay nasa jurisdiction po ng Korte Suprema.
Maaaring binibiro ng Pangulo ang Senado sa kanilang pagiging masigasig sa paggawa ng batas na tila gusto nilang patunayan na karapat-dapat silang mapabilang sa Korte Suprema. So yan po ang nakikita ko dito. O maaari din naman na sinisita ng ating Pangulo ang Senado sa kanilang layunin na magkaroon ng malawak na kapangyarihan. O sa madaling salita po mga kababayan, maaaring pinupuna po sila ng ating Pangulo o ang Senado sa paggamit ng kanilang kapangyarihan sa paraang tila gusto nilang lampasan ang kapangyarihan po ng Korte Suprema. Okay, tuloy po natin ang pagbabasa sa balita po ng Abante News. Ito'y karugtong lamang po kanina ng ating binabasa, no? Kasunod dito, ang kanyang special na mention kay Escudero. Ayon pa kay PBBM, nagkaroon lang ng ano, yan na, sabi niya, nagkaroon lang ng ano, autonomy. Eh gusto nyo na mag-Supreme Court. <laughs> Kaya po natawa talaga yung mga kababayan natin. Sabi niya, ulitin ko lang, nagkaroon lang kayo ng ano, autonomy. Gusto nyo na mag-Supreme Court. Paano naman? How will Chiz pass his legislation? Hirit pa ni PBBM. So sa part na ito mga kababayan na sinabi po ni PBBM ay isang malalim na pabiro po ito. At kung akong tatanungin, medyo may parang masasabi mo talaga na mapanuyang komento na nagpapahiwatig po sa Senado sa paghahangad ng autonomiya, no? Ay tila gusto nang maging bahagi ng Korte Suprema, no? Ngayon, dumako naman po tayo dun sa sinabi po niyang paano naman, how will Chiz pass his legislation. Para sa akin, ito po ay nagpapahiwatig na kung ang Senado ay magiging katulad ng Korte Suprema, maaaring maging mahirap para kay Escudero o kay Chiz Escudero na ipasa ang kanyang mga panukalang batas, no? Tandaan po natin mga kababayan, ang pamahalaan ng Pilipinas ay may tatlong pagkakaugnay na may tatlong magkakaugnay na sangay, no? Ang meron tayong tinatawag na tagapagpaganap, tagapagbatas, at tagapaghukom. Ang bawat sangay po na ito ay may kanya-kanyang tungkulin at responsibilidad sa pamahalaan. Hindi po ako nagkakamali. Halimbawa, sangay ng tagapagpaganap, yan po yung mas kilala natin sa tawag na executive branch. Pinamumunuan po yan ng Pangulo na siya naman pong puno ng Estado at pinuno ng pamahalaan. E pinapatupad nito ang mga batas ng bansa.
Okay, ito naman yung isa, sangay ng tagapagbatas, legislative branch, tagapagbatas. Binubuo po yan ng Kongreso ng Pilipinas na may Senado at Kamara. Pag may mga, yan po ay binubuo ng itong dalawa na to, representative at saka ng mga senador dyan sa Senado. Gumagawa po, bumubuo sila ng bumubuo at nagtitibay po ng mga batas yung mga yan, no? Ang yan po yung trabaho nila. So, sangay ng tagapaghukom, yan po yung mas kilala natin sa tawag na judicial branch. So, pinamumunuan po yan ng Korte Suprema, no? So, binibigyang kahulugan ang batas, nagpapasya sa mga kaso at sinusuri kung ang mga batas ay labag sa konstitusyon. Alam nyo, kung unawain po natin o intindihin po natin mabuti yung biro po ng ating Pangulo kay Chiz, may laman at may malalim na kahulugan po yon at masasabi nating may punto po. Pero alam ko, dahil abogado naman po si Chiz Escudero, kung nakukuha niya ang ibig sabihin, alam ko nakukuha niya eh. Hindi ko na pwedeng sabihin na nakuha ba niya. Makukuha po niya tayo, matalas ang pag-iisip niya, magiging abogado ba naman yan, di ba? Alam ko, nakukuha niya ang ibig sabihin po sa pabirong pahayag po ng ating Pangulo sa kanya. Alam niyo, kasi mga kababayan, ano, gusto ko lang sabihin sa inyo, para lang po maunawaan ng lahat, dito po sa ating bansa, ulitin ko lang po, ang pamahalaan ng Pilipinas ay may tatlong pagkakaugnay sa sangay. Kung tama po ako yan po ay ang halimbawa, tagapagganap, tagapagbatas, at tagapaghukom. Inulit ko lang po para mas higit po na maunawaan ng lahat. Ang bawat sangay po na yan ay may kanya-kanyang tungkulin at responsibilidad sa pamahalaan. Halimbawa, sangay ng tagapagpaganap, yan po ay executive branch, uulitin ko, na kung saan ay pinamumunuan ng Pangulo na siyang pinuno ng Estado at pinuno ng pamahalaan. Uulitin ko lang po para po maging mas malinaw kasi ang pinag-uusapan po natin dito ay yung naging pabiro po ng ating mahal na Pangulo kay Chiz, no? O, ito pa, sangay ng tagapagbatas. Yung sangay na tagapagbatas, yan po ay yung mga ay tinatawag na legislative branch. O yan yung mga senador, mga congressman. So pag nabuo nila, napagkasunduan nila maging batas yung batas na yan, yan, magiging batas talaga sa bansa natin. O yung pangatlo, sangay ng tagapaghukom, yun na po yung tinatawag natin na judicial branch. Inulit ko lang po.
So ibig sabihin, iba-iba po talaga yung trabaho nila, no? Iba-iba. Oh, so sa makatuwid, ang tatlong sangay po na ito ay gumagana ng magkakaugnay at mayroong kanya-kanyang papel sa pagpapatakbo po ng pamahalaan ng Pilipinas. Yan po ang dapat maintindihan po ng ating mga kababayan. Okay, gusto ko lang ipaliwanag sa inyo yung tungkol sa sinabi po ng ating Pangulo. May binanggit siyang autonomy, no? So, ang tanong, ano ba ang ibig sabihin ng autonomy? Para maintindihan lang po ng lahat. Para maunawaan po ng lahat, ano, ito po ay tumutukoy sa kalayaan o kasarinlan ng isang sangay ng gobyerno na gumagawa ng mga desisyon at nagpapatupad ng mga patakaran ng walang labis na pakikialam mula sa ibang sangay. O sana po naintindihan ninyo. Uulitin ko po para maintindihan lang po ng lahat o para maunawaan po ninyo. Ha? Ang ibig sabihin po nito ng autonomy, para po maintindihan ninyo, para maunawaan ng lahat, ha? Ito po ay tumutukoy sa kalayaan, ulitin ko, kalayaan o kasarinlan ng isang sangay ng gobyerno na gumagawa ng mga desisyon at magpatupad ng mga patakaran ng walang labis, o binabanggit po dito mga kababayan, walang labis na pakikialam mula sa ibang sangay. So ibig sabihin, hindi pwede makialam ang Senado sa desisyon ng Pangulo, hindi pwedeng makialam ang Pangulo sa desisyon ng Kamara. Pero ang kaibahan lang kasi sa Pangulo, may veto kasi siya, no? May extra power pa siya. No? Pero kung makikita po ninyo, hindi po ginagamit basta-basta ng ating Pangulo yung kanyang veto. Diba? So, akala kasi po nila, lahat magagawa na nila dahil senador sila. Diba? So, yan po ang nakikita ko. <laughs> Eh, sa totoo lang, kaya nga kung lalaliman po natin yung at uunawain yung laman ng biro ng ating Pangulo kay Chiz, nangangahulugan lang po na tila hindi alam ng Senado na gamitin o intindihin ang ibig sabihin po ng autonomy. Akala nila, ulitin ko lang po, na dahil senador sila, magagawa na po nila ang lahat. Okay, sa punto po, kay sa bagay na to, no? Sa totoo lang, sa mga hindi po nakapansin, yung biro po ng ating Pangulo ay may mga halong komento po yon kung lalaliman po ninyo. Kasi baka ang nasa isip lang ninyo, nagbiro lang, nagpasingit lang, pero hindi po basta-basta pasingit yon. Yun po ay meron pong pabiro na may komento, kung maintindihan nyo po, no? O, kung maintindihan po niyo, sabi dito, nagpapahiwatig Ha? Nagpapahiwatig po ang ating Pangulo kay Chiz ng mga panahon na yon, na kung saan ay mayroon pong isang tensyon o pagkakaiba-iba na nangyayari diyan sa Senado, maging sa Kamara at maging sa executive branch, kung maintindihan po ninyo, no? So, napakaganda po ng mensahe ng ating Pangulo kay Chiz. Yun po ay mensahe at pagpapaalaala lang po na baka nalilimutan po ng Senado yung kanilang dapat pag-aralan o dapat malaman bilang mga senador, no? So, ulitin ko po mga minamahal ko mga kababayan, yung sinabi po ng ating Pangulo ay may halo po yung komento. Ha? May halo po yung komento na nagpapahiwatig po ng isang tensyon o pagkakaiba-iba ng pananaw sa pagitan po ng Senado at ng Korte Suprema. No? Maaaring may mga pagkakataon po na ang Senado ay gumagawa ng mga hakbang na tila lumalagpas po sa kanilang kapangyarihan o nakikialam na sa mga usaping legal na dapat ay nasa jurisdiction po ng Korte Suprema. Okay, dumako po tayo sa opinion. Kaya nga sa punto pong ito, gusto ko pong magbigay ng opinion sa usapin pong ito. Alam nyo kasi mga kababayan, ano, bilang isang mamamayan, ano, mahalaga na ang bawat sangay ng gobyerno ay gumagana sa loob ng kanilang mga itinakdang kapangyarihan at responsibilidad. Ang paggalang sa jurisdiction o powers ay mahalaga para sa mga pagpapanatili ng isang malusog na demokrasya. Hindi yung porket senador ka, eh parang akala mo lahat pwede mo nang saklawan. Umaasta ka na para bagang lahat na lang kaya mo dahil senador ka. Hindi po pwedeng ganun. So para sa akin, sana yung komento po ng ating Pangulo sa Senado ay magsilbing paalala, no? Magsilbing paalala sa mga opisyal ng gobyerno na maging maingat sa kanilang mga aksyon at tiyakin na sila ay kumikilos sa loob ng kanilang legal na mandato. No? Mahalaga rin na tandaan na ang mga pahayag ng mga politiko ay maaaring may iba't ibang interpretasyon at maaaring gamitin para sa iba't ibang layunin. Alam niyo, sa totoo lang mga kababayan, ano, Napakaganda po ng takbo ng ating panggobyerno ngayon. Di po tulad ng dating administrasyon na siya pa ang executive, siya din ang legislative, siya din ang lahat na, no? Ang malupit pa po nito, walang magawa ang lahat ng korte sa buong bansa dahil siya na rin po ang may hawak ng judicial branch, no? Kaya noong mga panahon po na yon, yung lahat ng korte sa buong bansa ay naging bulag, pipi, bingi. Lahat po ng korte sa buong bansa, pati na yung Korte Suprema, no? Kaya ni isa wala siyang kaso, no? Uulitin ko. Kaya ni isa walang kaso si dating Pangulong Duterte sa bansa natin. Dahil kahit may magsampa ng kaso sa kanya, wala ring mangyayari dahil nasa kanya rin ang kapangyarihan ng Korte Suprema. Yan po ang katotohanan. Kaya nga, nagmistula pong inutil lahat ng tinalaga niya sa bawat sangay ng ating gobyerno noon dahil wala silang kalayaang gumawa o magdesisyon base sa kanilang kaalaman o mandato. Diba? Dahil may diktador po kasi na nagkukontrol sa kanila. Hindi po kagaya ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, na hinahayaan po ng ating Pangulo na gawin, gampanan, desisyonan ng mga itinalaga niya sa iba't ibang mga departamento yung kanilang mga mandato. Kaya nga ang ibig sabihin lang naman po ng ating Pangulo, ang gusto niya pong ipahiwatig po sa Senado, na huwag kayo mag-overpower. Kasi kung siya nga mismo ay hindi niya ginagamit ang kanyang kapangyarihan, hindi niya inaabuso, kayo pa. So yun lang naman po yung pinakamalinaw na explanation dito, mga minamahal ko mga kababayan. So muli po, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.